Halos hindi na magkamayaw ang kandidata nating si Ahtisa Manalo sa Phuket, Thailand dahil sa kaliwat kanang schedule na nakaline up para sa kanya. Sa loob lamang ng bente kwatro oras, tatlong activities agad pinili ang Pinay. Una ay sa Moonlight Sky Gala. Suot ang agaw pansing black see-through outfit na likha ni Pablo Cabahug, kung saan ipinamalas ni Ahtisa ang kanyang husay sa pasarela.
Maria Ahtisa Manalo, Philippines.
Sa sobrang pagod ay nakatulog na ang kasama nilang si Miss Rwanda sa upuan. Kinabukasan, hinila agad si Ahtisa ng sponsor na Yona Beach Club. Pinasakay siya sa isang yate upang isali sa video shoot at pictorial ng gagawin nilang commercial. Kasama niya dito sina Miss Spain, Mexico, Bolivia, U A E, Argentina at Latvia. Pagsapit naman ng hapon, inimbitahan si Ahtisa kasama ng ibang mga kandidata ng resort sponsor na Andamana, kung saan binigyan sila ng magarbong dinner. Agaw pansin ng Pinay sa kanyang napaka-eleganteng pink outfit na likha naman ni John Seville. Samantala, ipinapakalat ngayon ng mga Indonesians ang lumang picture na ito ni Ahtisa at itinapat pa sa picture ng kanilang kandidata na tinawag nilang Queen, samantalang pagpag naman daw ang tawag nila kay Ahtisa. Tila ba nagsisimula na naman ng gulo ang kapitbahay natin? Sa tingin mo, dapat na ba nating patulan ang mga Indonesians at ipaglaban si Ahtisa? O mas makabubuting tahimik lang muna tayo? Put your comments below. At upang maging updated ka sa Miss Universe, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell.